Pinag-iingat ng mga pulis sa mga residente sa isang barangay sa Cebu City dahil sa pagala-galang lalaki na mahilig manghipo ng mga babae. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Pagmasdan ang kuhang ito ng CCTV sa Upper Kawayan, Sambag 1 sa Cebu City. Hapon itong Lunes nang makunan ang naglalakad na babae habang sinusundan ng isang lalaking nakapayong. Maya-maya lumapit ang lalaki para kausapin ang babae. Makikitang palingalinga pa sa lugar si kuya. At ilang saglit pa, bigla na lang niyang dinakma ang dibdib ng babae. Agad tumakbo palayo ang salarin habang ang biktima naglakad na lang din. Kwento ng boyfriend ng biktima, pauwi na raw ang nobya niya ng sundan at lapitan ng salarin.
Tinanong siya kung saan yung mga possible na boarding house ito para nag-inquire. And then no, pagkatapos ng tanong, tumalikod yung girlfriend ko, doon na hinablot yung dito sa may dibdib na part. Yung girlfriend ko parang na-shock siya, sino naman hindi. Na-shock siya and then hindi siya nakapag-response. Medyo tahimik yung lugar eh, walang tao.
Matinding trauma raw ang idinulot nito sa biktima.
After ng incident, umiiyak. And then pagdating ko dito galing trabaho around mga 8 to 9 p.m., umiiyak. And then until now, natakot siya na lumabas.
Minabuti ng may-ari ng CCTV na i-post ang video para magsilbi umanong babala sa kanyang mga kapitbahay.
Dito sa lugar namin, malapit kami sa schools. Tapos karamihan sa amin dito mga boarding house. Eh yung safety ng mga boarders.
Dahil sa naturang video, lumantad sa barangay ang iba pa umanong biktima ng naturang lalaki at ang estilo ng salarin parehong-pareho sa viral video. Ang anak nga ni Nana Hirona, inalok pa raw ng pera para magpahipo.
Nung nakita niya yung viral na video, sabi niya sa akin, "Ma, yung lalaking nag-viral, yung nakaraan, yung isang taon." Tapos pagbalik niya, hinihingal na siya. Kasi sabi niya, may lalaki daw nag-offer sa kanya na babayaran daw siya ng 3K kanang gustong humawak sa suso niya.
Nakakatrauma po talaga as a babae po. Yung video parang nanginginig po ako kasi kung ako sa sitwasyon na yon, siguro di ko po talaga alam kung anong gagawin ko.
Di naman maiwasang matakot ng iba pang residente. Kumakalap na ang mga pulis ng iba pang CCTV footage sa lugar para matukoy kung sino ang salarin. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.